Yan siya, konting in-in na lang. Hello guys! Welcome to my channel. This is V World Cyprus. Ipagluluto ko kayo guys ng chicken rice. Actually guys, simple lang to. Uh, dahil ako lang naman ang kakain, mai-video nga din. Ano to, natutunan ko to sa Brunei. Nung nandun ako sa Brunei kasi yung mga amo kong in-check, mahilig sila sa manok. Buti nga hindi ako nagmukhang manok dun eh. Eh ano, ganyan ang ginger lang, kaya lang wala, ma, gusto ko sana lagyan ng bawang pero wag na lang, ginger na lang. Kasi ang tawag dyan ay chicken rice. Kasi luluto natin siya sa, lulutuin muna natin to bago yan. Tapos lalagyan natin yan siya guys ng oyster sauce at saka konting soy sauce, yung ganun. Basta mamaya panoorin nyo. Thank you guys! Una muna sa lahat, lagyan natin siya ng, ang amo ko guys dati, ang ginagawa niya, alam nyo kasi buong manok naman yung ginagawa namin. Ang nilalagay niya guys is balat ng manok, pamamantikain niya. Eh since na ano lang naman yung ginamit ko, uh, chicken wings ang ginamit ko, kaya igigisa natin siya dyan sa konting mantika na yan. Okay? Huhugasan natin guys yung ating bigas. Yan, hugasan muna natin siya ng mga dalawang beses pwede na. Yung iba nga guys, isang beses lang. Ayaw din naman natin, ayaw din naman natin mangamoy yung pagkain natin, yung ating niluto na amoy bigas kasi maaamoy mo rin eh. Dinamihan ko nga itong luya ko kahit konti lang yung aking chicken para malasa at saka mangangamoy luya ang aking pagkain. Napakabango. Dahil mainit na yung ating mantika, lagay na natin yan guys. Paaamoyin lang natin tapos lalagay na natin yung ating chicken. Dahil mabango na siya, meaning ilagay na natin yung ating chicken. Kailangan maluto natin yung chicken guys bago natin ilagay yung ating rice para lutong-luto talaga yung manok bago maluto yung kanin. Kasi madali lang naman maluto yung kanin eh. Itong manok ang medyo matagal kaya medyo lutuin muna natin to bago natin ilagay yung kanin or bigas.
Dahil fan ako ng Maggi, yan, isa guys nito. Para manuot yung lasa sa manok. Kaya nilagay ko na. Depende naman sa inyo kung mamaya nyo pa ilagay, okay lang din. Or kung ayaw nyo din lagyan, pwede din. Asin, pwede lang. Tapos, lagyan natin ng konting paminta. Nawawala yung paminta ni Lola. Where are you now? Lagyan ko konti. Guys, habang niluluto natin yung manok, huwag muna, huwag muna natin siyang lalagyan ng tubig. Yung parang piniprito lang muna natin siya. Ginigisa siya sa sarili niyang mantika. Tapos, kapag alam na natin medyo luto na siya, saka natin siya lalagay, ilalagay yung rice. Yan, may papakita ko sa inyo. Guys, lalagyan ko siya ng konting oyster sauce para magkakulay yung kanin mamaya. Konti lang. Yan, konti lang. Hindi ko na lang siya lalagyan ng soya sauce. Oyster sauce na lang nilagay ko. Kasi ang purpose lang naman nun ay magkakulay yung kanin mamaya eh. Kulay ng konti. Takpan natin ng mga five minutes. Pwede na yan. Ayan, pwede na natin guys ilagay yung ating kanin or rice. Tapos haluin natin ng ganito.
Tapos yung ating, tinakal ko na kasi guys yung kanin ko, kaya alam ko yung isasabaw ko. one is to two or one is to one and a half. Yung one na glass ng, or one cup ng rice, pwede yung one and a half na water or two. Lalagay ko guys is two. Ito unang, unang cup. Tapos, ay hindi cup, glass pala guys yung gamit ko, glass. Kung ano yung ginamit nyo sa takalan ng inyong bigas, yun din ang gamitin nyo sa takalan ng tubig. Guys, naaamoy ko na ang bango. Ito yung gusto, ito yung gusto ko sa chicken rice, yung amoy niya eh, kasi ginger o pinagsamang ginger. Naku, ang sarap na sana maluto ko ng ayos. Guys, dahil medyo nagda-dry na siya, hininaan ko na ng konti yung aking apoy. Basta hinaan nyo ng konti kung alam nyo magda-dry nyo. Yung parang iniin-in nyo, parang nagluluto na lang kayo ng kanin, ganon. Ida-dry nyo na lang kasi yung manok naman luto na eh. Okay. Lang siya, konting in-in na lang. Ayan na siya guys, oh, pero hilaw pa siya. Nag-aano pa siya ng konti pa, mga five minutes pa. Ito na siya guys, lutong-luto na. Super bango.